Noypi, game ka bang mag-flashback? Sige, tandaan mo, ano ang pinakaunang chill place nyo as a family? Hindi yung palengke, hindi yung parke. Sure ako, iisa lang ang sagot mo. S M. Mula sa sapatos sa Carriedo hanggang S M sa bawat syudad, paano binago ni Tatang Henry ang weekend ng pamilyang Pinoy? Pero bago natin pasukin ang food court at cinema, pag-usapan muna natin ang tao sa likod ng lahat ng ito. Kasi grabe, di ba? Ang nagpabago sa lifestyle ng buong Pilipinas nagsimula lang sa isang pares ng sapatos. Para siyang Tony Stark ng retail, pero mas may aircon. Parang pagkain sa Sabwate or Dayo Life sa Jungle Cafe. Kahit man lang may multicolor tasar sa bahay, paanong naging S M ngayon ang mundo? Imagine mo, wala pang Instagrammable cafe, wala pang Grab food, wala pang Shopee. Ang buhay nun, medyo low res, parang black and white early two thousands phone camera. Tapos, biglang BAM! May nagtayo ng napakalaking building na may sarili niyang klima. Pero teka muna, hindi siya mayaman na pinanganak. Walang mana, walang easy mode. Ang ating bida, si Henry Sy Senior o mas kilala bilang Tatang. Hindi siya Pinoy, Chinese immigrant siya. Sige, let that sink in. Isang dayuhan, siya ang nagturo sa Pilipino kung paano mag-leisure. Imagine mo yan, dumating dito sa Pilipinas, dala-dala lang ang pangarap at syempre ang grit. Gets mo? Walang silver spoon, walang trust fund, pure hustle lang. Parang rags to riches na teleserye, pero ang bida, nagbebenta ng sapatos. Nagsimula siya sa pasimpleng tingi-tingi at oo, literal na nagsimula siya sa sapatos. Ang pangalan ng tindahan niya, Shoe Mart. Simple, prangka, straight to the point. Parang YouTube channel name na walang S E O. Siyempre, sa Carriedo, Manila, ayun yung it spot noon. Pero ang Pilipinas noon, ibang-iba, mainit, siksikan, at ang shopping parang Survivor Challenge. Simple lang ang motivation niya, kumita para mabuhay. Pero alam mo yung mga tunay na game changer, sila yung nakita ng bigger picture. Ang mga ordinaryong negosyante, makikita lang ang sapatos. Si Tatang, nakita niya ang pagod ng Pilipino. Sabi niya siguro sa sarili, "Ayos di ba? Ang ganda-ganda ng sapatos ko, pero bakit ang init dito? Bakit ang sikip? Ito ang solusyon. Aircon!"
Doon nagsimula ang twist. Ang dating Shoe Mart, hindi na lang basta bilihan ng sapatos. Ito na ang magiging simula ng isang mall empire na magbabago sa social calendar ng Noypi. Noong dekada otso, ang shopping sa Pilipinas parang misyon. Papasok ka sa department store, pawis ka na paglabas mo, walang sense of leisure, parang chore. Tapos, si Tatang nag-isip. Sabi niya, hindi lang sapatos ang kailangan ng tao, kailangan nila ng experience. Kailangan nila ng palamig at isang bubong kung saan nandun na lahat, mula sapatos hanggang spaghetti. Tapos, nagpamalanaga. Twist yung aircon. Kaya noong nineteen eighty-five, kaboom! Itinayo niya ang S M North EDSA. Tayong may Lanupi, hindi mo yan maiintindihan kung hindi ka nabuhay noong time na yon. Imagine mo, isang napakalaking fortress of cool sa gitna ng Manila. Para siyang Atlantis na biglang lumitaw sa EDSA. May escalator na akala mo ride sa amusement park. May mga tindahan na magkakadikit at may sinehan sa loob. Nagbago ang lahat. Literal na portal to the future yan noon. Hindi na kailangang magbiyahe pa kung saan-saan. Isang bagsakan na lang. Convenience ang tawag dyan. Si Tatang, ginawa niyang convenient ang buhay Pinoy. Kaya naging cult following ang pagmamall. Pero ang tunay na henyo ni Henry Sy, hindi lang niya ito ginawa sa Manila. Dinala niya ito sa probinsya. Ayan na, dito na nagka-shift ang buong buhay ng Noypi. Bawat siyudad na may S M parang nabigyan ng upgrade. Sa probinsya, ang weekend noon sobrang simple. Simbahan, palengke, parke, tapos uwi na. Pagdating ng S M, biglang may destination ng buong pamilya. Hindi lang ito mall, naging third place ito. Gets mo? Hindi bahay, hindi work, S M. Ito na ang bagong sentro ng mundo. Naging cultural phenomenon ito. Ang S M ay naging una, simbaan. Sino bang hindi nakaranas mag-mass sa S M Chapel? Seryoso? Parang may mandatory mass sa mall. May choir, may ilaw, may aircon, hindi ka na mahihimatay sa init habang nagrosaryo si Lola. Pangalawa, jowaan. Dito nagde-date, dito nagmi-meet, dito nag-break sa gitna ng department store. Anyari, bes? Minsan, dito na rin nagpropose sa harap ng fountain.
Will you marry me? <laughs> Oh my God, yes, yes I will.
Pangatlo, at ito ang pinakamalupit, palamigan ng buhay. Kahit wala kang bibilhin, okay lang, mag-iikot ka lang. Kasi malamig, kasi may wifi, kasi may sense of progress. Para siyang parke na may aircon. Isipin mo yun. Dagdag mo pa ang mga rite of passage.
First time sumakay ng escalator ni Bunso. First sweldo na ginastos sa Uniqlo. First kiss sa sinehan. Oops, first family picture sa may giant Christmas tree. Sa S M, pati Pasko, may sariling lore. Carol sa hallway, dancing lights, at si Santa na may photo booth. Ang galing lang, no? Ang isang Chinese immigrant na nagbebenta ng sapatos, siya ang nagdeklara na ang aircon ay karapatan ng Pinoy. Wasak! Binago niya ang konsepto ng weekend family bonding. Ang tanong, saan tayo mag-S M? Hindi, saan tayo maggagala? Pero siyempre, may dark side ang kwentong ito. Parang Marvel movie, may antagonist din. Habang umaarangkada ang mga malls, anong nangyari sa mga small businesses? Anong nangyari sa palengke? Katakot! Nagsasuffer sila. Kasi bakit ka pa pupunta sa siksikan, mabaho at mainit na palengke kung may aircon ka na sa S M at makakabili ka na ng bawang at patatas sa supermarket nila? Competition? More like domination! At hindi lang yan, ang pag-angat ng S M ay nagdulot ng urban life shift. Biglang, kapag may S M na ang isang lugar sa probinsya, nagiging potential na siyudad yan. Nagiging target na ng mga developers at B P O. Biglang nagtutubuan ang mga condo, mga secondary businesses at syempre, ang traffic. O Tatang, binigyan mo kami ng aircon pero binigyan mo rin kami ng traffic na halos kasing init ng impyerno. Ayos, di ba? Kaya ngayon, kung tatanungin mo ang Noypi kung saan ang sentro ng kabihasnan sa bayan nila, hindi na yung munisipyo. Ang sagot, sa S M yan, bes. May mga jeepney ang terminal, nakaikot sa mall. Ang mga signages, drop off, North Wing. Kahit directions, naka-S M logic. Kaliwa ka sa food court, diretso sa hypermarket. May isa pang epekto, standardization ng panlasa. Dahil curated ang tenants, unti-unti mong makikita na pare-pareho ang hitsura ng kape, chicken, milk tea at damit, mula Laoag hanggang General Santos. Comforting? Oo. Pero may kapalit. Nawawala ang uniqueness ng lokal na tindera ni Aling Nena at taho ni Manong sa plaza. Sa kabilang banda, binigyan din ng S M ng platform ang ilang homegrown brands. Yung iba, nagsimula sa tiangge, sa loob, lumaki at naging national names. So, hindi siya simpleng bida o kontrabida. Mas parang anti-hero. May cost, may gain. Tapos, pagdating sa ekonomiya, ibang klase rin ang multiplier effect. Isipin mo infrastructure na tinatayo. Parking buildings, transport hubs, event centers. Dito nagha-hire ng thousands. Sales staff, security guards, maintenance crews, baristas, tellers, I T at creatives para sa mga promo.
Dito rin nagsisibol ang micro-entrepreneurs, kiosk owners, pop-up stalls, food carts. Sa bawat mall opening, may sumisiglang lokal na ekonomiya. Kasabay, siyempre, ng pagtaas ng renta sa paligid at ng pag-igting ng kompetisyon. Double-edged sword, kumbaga. Pero bakit nga ba tumimo sa papuso ng Pinoy ang S M? Simple! Kinuha nito ang mga pangangailangan, init, ulan, traffic, kalat, hirap sa pag-access ng serbisyo at nilagay sa isang malinis, malamig, predictable na lugar. Isang araw mo, kaya nang buuin sa loob, magmisa, mag-lunch, manood ng sine, bumili ng school supplies, magpa-passport, magbayad ng bills, magpa-check up sa clinic, magpagupit, maggrocery, maglaro sa arcade, magpa-photoshoot sa studio, tapos uwi. One trip rule unlocked. Kung culture ang pag-uusapan, naging stage ang S M ng mga modernong Pinoy drama at comedy. Graduation photos na ginawa sa department store studio. Fiesta vibes tuwing sale, three-day sale na parang barangay festival. May mascot, may raffle, may marching band na Spotify playlist ang tugtog. Papabebe walk sa polished tiles, couples holding hands habang may red shopping bag na parang status symbol. Barkada tambay sa food court, halo-halo sa summer, lugaw sa tagulan, kwento hanggang magsara ang lights. May social media era spin, pabiglang naging I G spot ang Christmas Village, Chinese New Year lanterns at art installations. Naging part ng memory-making engine ang mall. Kung dati, sa plaza ka nagpapalipas ng hapon, ngayon, sa atrium ka nakaselfie sa harap ng giant teddy bear. At sa likod ng lahat, nandoon ang O G na prinsipyo ni Tatang. Disiplinado, matiyaga, marunong magbasa ng tao. Hindi lang chamba, systems thinking. Inventory na ayos, suppliers na pulido, logistics na efficient, at customer experience na consistent. Yon ang dahilan bakit We've Got It All For You hindi lang jingle, strategy siya. At alam mong gumana dahil naging default vocabulary na siya. Kita na lang tayo sa S M. Walang address pero gets ng lahat. Siyempre, hindi perpekto. May mga issue of labor, urban displacement, environmental impact, malalaking tanong na laging kaakibat ng malalaking proyekto. Pero sa pang-araw-araw na karanasan ng karaniwang Pilipino, umiigting ang simple at totoo. Sa hirap at ginhawa, nandyan si S M bilang background ng buhay. Minsan background, minsan bida, minsan love, minsan hate, pero laging present.
At kung mag-a-assign tayo ng simbolo sa Filipino progress, aminin na natin, hindi laging tulay o eskinitang mural. Minsan, escalator siya na walang sawang umaakyat. Endless loop ng pag-asa na kahit papaano may hangin at ilaw sa taas. May tindang Unli Dreams sa zero percent installment. May layaway plans para sa desire mo. May pa-sale para sa little wins ng buwan. Patay na si Henry Sy, pero ang kanyang legacy, buhay na buhay. Ang S M ay hindi lang building, ito ay isang cultural institution. Ito ang benchmark ng progress. Kapag may S M na ang isang lugar, sikat na, developed na. At siguro, ayon ang pinaka-weird na bahagi ng kwento. Ang Pilipino, nasanay na sa convenience na binigay ng isang entrepreneurial immigrant. Sa huli, ang kwento ni Henry Sy ay hindi lang tungkol sa bilyones. Ito ay tungkol sa kung paano binago ng isang tao ang kultura at landscape ng Pilipinas sa pamamagitan ng aircon, fast food at bilihan ng sapatos. Ang Pilipino, isang beses na lang lumabas, gusto may mapuntahan. At ang S M, ito ang safe zone natin, parang second home. Hindi na nag-iisa ang Pilipinas sa Asia pagdating sa mall, pero sigurado ako, tayo lang ang bansa na nag-organisa ng family reunion sa food court at gumagawa ng field trip sa department store. Gets mo na, Noypi? Sa iba, errand ang mall. Sa atin, event siya, tradisyon, identity, in short, kultura. Next time na mag-mall ka, alalahanin mo si Tatang. Ang dating Shoe Mart, ngayon halos is museum na ng modernong kultura ng Pinoy. May mga exhibit, cinema nostalgia, food court diplomacy, chapel serenity, grocery pragmatism. Grabe, di ba? At ayon ang kwento ni Henry Sy. Salamat sa aircon, Tatang. Sa traffic, sana may solusyon ka rin dyan. Pero habang naghihintay tayo, kita-kits muna sa S M sa may tapat ng fountain, three p m.